So yan guys, dumating na nga pala yung aking in-order na lagayan ng aking mga bags. So mag-a-arrange ako ngayon. So huwag niyo na lang tingnan yung aking itsura kasi wala pa akong ligo ngayon. Kasi naglilinis din ako ng bahay kasi. So let's go! So finally, itong mga bag kong binili sa TikTok ay mailagay ko na dito siya. Kasi ang tagal ko na naghahanap ng, ito yung binili ko sa TikTok. Ayan. Ilalagay natin siya. Ito pa, ito yung boombox na bag natin. Ayan. Isa pa na kulay brown natin boombox. Ayan. Okay. Dito siya ilagay. Tapos ang ating Lowood bag. Lowood bag. So, ayun, dito siya. Tapos yung ating iba pang bag, wait lang. So, ito yung ating iba pang bag, guys. Sobrang dami, di ba? Hindi, konti lang to, pero sa akin madami na to. So, ayan. So, ayan, ito yung unang bago nating bag na binili natin last week lang. Straightforward to, guys. So, dito natin siya ilalagay. Dito na lang. Ayan. Tapos itong pangalawa natin, straightforward din siya, guys. Last month ko siya binili. Last month ko siya binili. So, ito, dito natin siya ilalagay. Okay. Another straightforward. So, ayan. May sling po yan, ha. Ayan. So, ayan. Dito natin siya ilalagay. And then, isa pa. May sling bag din to. Straightforward ulit to. So, dito natin siya ilalagay. Okay. Tapos, ito pa. Straightforward din siya. Yung iba kong ganito, nasa probinsya na, meron akong mga straightforward na, actually, pinamimigay ko din sa pamangkin ko, sa kapatid ko. Ang dumi ng kamay ko kasi naglinis ako. So, saan ko ba ilalagay? So, eto, dito ko na siya ilagay. Dito na lang, ayan. Tapos dito na lang siya. Okay. Okay. Tapos, meron pa tayong isa. Okay. So, dito na lang siya. Ayan. Tapos, meron pa ako doon dalawa. Wait lang. Kunin ko lang. So, ito yung bag na to, sa TikTok to binili. Ay, actually, bigay to sa akin ng TikTok kasi nga, nag-TikTok affiliate ako, di ba? So, ayan, binigyan nila ako ng sample. So, saan ko ito ilalagay? Siguro, wala, dito na lang. Tapos ito, bigay ito sa akin ng dati kong office mate. Galing daw tong Bicol yata to galing. Ayan, sling bag yan. So, dito ko na siya ilagay. Dito na lang din. So, dito, lipat ko lang siya dito.
So yan yung iba, yan yung mga bag ko. Kung yan, yung iba dyan, nasa TikTok po yan. Yung ibang bag niyan, nasa TikTok yung iba niyan. So ilalagay ko yung link dyan para makita nyo at kung gusto nyo bumili. Ayan, boombox na yan. Yan, yung mga ganyan, nasa TikTok po yan. Tsaka yung storage na yan, sa TikTok din po yan. So lalagay ko yung link para makita nyo rin siya. Okay? So thank you for watching. Bye-bye!